Samahan niyo po ako sa panalangin. Ama naming Diyos, salamat po sa isang bagong umaga na pinagkaloob mo po sa amin. Salamat po sa sa buhay, sa kalakasan, Panginoon. Salamat po sapagkat ang araw po na ito ay nilakipan mo ng mga pagpapala at ng mga tugon sa lahat po ng aming mga pangangailangan. Inaalala ko po sa panalangin, Panginoon, ang mga may karamdaman. Hinihingi ko po sa iyo, Panginoon, ang pag-abot mo po sa kanila. Ang kapayapaan mo po ang magbantay ng kanilang mga puso, Panginoon, sa panahon na natatakot sila, sa panahon na nag-aalala sila, Panginoon, at nag-aalinlangan. Hinihiling ko po sa pangalan ni Jesus na patatagin mo ang kanilang pag-asa at ang kanilang pananampalataya po sa iyo. Sa mga medical procedure, Panginoon, na kanila pong pagdadaanan, hindi nila yun pagdadaanan ng mag-isa, sasamahan sila ng presensya mo. Gagabayan mo po sila at katatagpuin mo ang lahat po ng kanilang mga pangangailangan. Maranasan nila, Panginoon, ang iyong kamay na kumikilos sa lahat po ng kanilang mga sitwasyon sa araw po na ito at sa mga susunod pang araw. Salamat, salamat sa kagalingan, salamat sa mabilis na recovery. Salamat, Panginoon, sapagkat mararanasan po nila ang kapangyarihan ng isang mahusay at magaling na manggagamot. Walang iba ang aming Panginoong Hesukristo. Salamat po sa umagang ito, Panginoon. Ito po ang aking panalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. God bless po, mga kapatid. God bless po.